May panahon pa ako para mag-divest. Ako po, naniniwala ako na bago dapat niya tinanggap yung appointment sa P C O dahil alam niya na yung pinagkakitaan niya ng two hundred million ay isang korporasyon na nasa ilalim mismo ng kanyang departamento ng P C O, eh dapat siya ay nag-divest na. Ano ba naman yung sabihin niya kay Presidente? Sandali lang po ha, may kontrata ako sa isang korporasyon na pamumunuan ko din dahil yan ay under ng P C O. So hayaan niyo muna ako mag-divest. Pero hindi siya nag-divest. So sa tingin ko, hindi lang yan oversight. Kasi napakalaking bagay naman yung two hundred million para sabihin mo, ay nakaligtaan ko lang mag-divest kaagad. Napakalaki niyang award na yan para uh, makalimutan ng isang papasok na secretary ng P C O dahil nga yung kontratang two hundred million, siguro yan naman ang pinakamalaking kontrata na naipasok niya, no? Dahil ang buong talambuhay naman niya, siya ay isang reporter at hindi uh, negosyante, no? So nakapagtataka nga kung paano niya na-swing itong deal neto na nakakuha siya ng slot sa I B C thirteen para ilipat doon ang bola ng P C S O na dati-rate ay nasa P T V four.